Aba, gumagawa ng assignment ang anak ko. Good job, anak. Mag-aaral ka mabuti kasi para sa'yo din yan. Para hindi ka mapare sa mga naganak kengka. <laughs> So, anong nangyari sa mukha mo, girl? Actually, kagigising ko lang niyan. Nagluto at inasikaso ang pagkain ni Maron. O, di ba? Nanay na nanay ang peg ko. Actually, nag enjoy ako sa ginagawa ko. Tara na at magkape, yan ang umagahan ko. At pagkatapos ko nga magkape, yan, pinaliguan ko na si Maron at iginagayak ko na siya. Actually, ako pa ang nagpapaligo sa kanya. At pagkatapos ko nga maigayak si Maron, aba, tinignan ko ang kanyang sapatos, sabi napakadumi. Kaya nilinisan ko muna. Halos araw-araw kong ginagawa yan. So magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay patnubayan tayo ng Panginoong Diyos sa araw-araw. At gumawa lagi na mabuti sa kapwa para pasok ang biyaya. So ayan na nga, papasok na ulit ang anak ko. At inihahatid ko sa labasan para alam ko kung kanino siya sumasakay. Ayoko kasi sinasakay si Maron sa mga hindi ko kilala. Maganda na yung nag-iingat, di ba? So ayan na nga, papasok na ulit ako sa trabaho ko. Aba, ay nagmadali akong gumayak. Akala ko maaga pa, yung pala tanghali na. Eh paano kasi napakadami ko pang ginawa. Naglinis pa ako ng bahay. Tapos ibinabad ko pa yung mga damit na puti ni Maron. Kaya hindi ko namalayan, tanghali na pala. Napakabilis ng oras at araw. Ramdam mo na rin yung lamig sa labas, hindi na masyadong mainit. Malamig na at magpapasko na. <laughs> At lalo na kapag nakasakay ka sa tricycle, kapag sa gitna ng kabukiran, ramdam na ramdam mo yung lamig. So ayan na nga, nandito na ako sa palengke ng Santa Rosa at magbabayad na ako ng bills. Kahit sobrang tipid mo sa kuryente, napakataas pa rin ang babayaran ko. Aba, kahit malamig na, eh, nakatodo pa rin ang aircon. Nakasanayan na kasi na Maron yun. Okay lang para hindi siya pagpawisan sa gabi. Napansin ko kasi kapag mahina ang aircon, si Maron, kinaumagahan inuubo. Aba, eh, health is wealth, ano, napakahirap magkasakit. Nagpunta ako rito para bilan si Maron, e paano napanood niya yung vlog ko. Gusto daw niya matikman to. Tapos pagdating daw niya sa hapon, ipainit ko na lang daw at kakainin niya. At sinubukan ko din yung pritong atay nila. Aba, napagkasarap-sarap pala. Hindi ko kasi siya pinapansin, akala ko hindi masarap. Abay, tinikman ko yung isa, abay, pak na pak. <laughs> Siguro sobrang gutom lang ako kaya na-appreciate ko yung lasa. <laughs> So ayan na nga, dumaan ako dito sa grocery para bumili ng ulam ni Maron. At bet daw niya ng San Marino. At panigurado okay na naman siyang kumain mamaya. Mabubusog na naman ang anak ko. Tuwing naglalakad nga ako dyan, ganda, ganda, eka. <laughs> At nadaanan naman ako dito sa mga tricycle driver, mga fans ko. Alam na alam nila nagbablog ako. Kasi nga lagi nakatutok ang camera kung saan saan. <laughs> Eh talagang ganun ang vlogger, di ba? <laughs> Nakakaloka, vlogger na walang kita. <laughs> So pagdating ko nga ng bahay, agad ako nagluto at saka naglaba. At may biglang tumawag sa akin. Naghihintay na daw siya sa labas. Aba eh, yung order ko pala, na nabudol ako. <laughs> Kaya ayoko nanonood ng Toktik. At isa din ako nabubudols. <laughs> So ayan na nga yung order ko. At pabalik na ako ng bahay para buksan kung ano ang laman. <laughs> Charot. So ayan nga, binubuksan ko na at napagkakapal-kapal naman ng balot. At ayan na ang laman. <laughs> <laughs> Puro chocolate. At candies, actually para kay Maron yan. Babaunin daw niya sa school at kakainin dito sa bahay. So, hayan na nga ang anak ko, pagod na pagod. Hops, wag niyo munang kakancel eh. Tapusin niyo, charot. <laughs> 1 minute lang to.
Hi guys, kain po tayo.
<laughs> Ang ulam namin ay sinabawan na isda. Ang sarap, sarap. Tapos meron siyang puso ng saging, ayan, oh. Ito yung habol ko dito. Yung puso ng saging. <laughs> Ang sarap pa kaya ng puso ng saging. Kaya siguro pag ginisa nyo. Namiss ko magluto ng gano'n. Puso ng saging ginisa. Tapos lalagyan ng ano, ng sotanghon ba? Sotanghon. Ang sarap. Ang sarap ng puso talaga, promise, oh. Sarap talaga, promise. Sarap. <laughs> Ang sarap. Ang lalaki, oh. Ng isda. Isda. Ano ba? Dami, oh. Puso ng saging. Maron, check mo. <laughs> Dapat check ko sa kanya yung oras. Kasi dapat maiksi lang, hindi mahaba. Di ba? Oo, di ba? Ano ulam nyo dyan? Gutom na gutom ako.
Ano na?
Binilhan ko si Mara ng isaw. Nagustuhan niya.
150 na.
Sarap daw.
150 na.
Sige. Bye-bye, guys.
Bye, guys.
Thank you for watching. I love you all.